Tingnan nyo nga naman transformation niya from this na walang kabuhok-buhok at punong-puno ng muta ang mga mata to this na say goodbye sa muta at hello mga tumutubong brown hair.
Horse.
Unti-unti na nga nagiging pogi ulit. Habang kumakain nga si Achichi dito sa loob, bigla na lang nga nandito sa labas si Pulgoso.
Wow!
Yes po, opo, Pulgoso ang itinatawag natin sa kanya, Pulgoso na doggy ni Marimar.
So,
Favorite nga kasi talaga ni Mother yung series ni Marimar.
Mar.
Anyways, nagulat nga kami ngayon kasi nga pagpunta niya dito, talagang may nakita na kami mga buhok-buhok sa kanya.
Nya.
Although dati nga meron naman siyang konting-konting tirang buhok pero hindi ganun ka-visible. Ngayon kasi kitang-kita nyo na nga at very visible na nga na tumutubo yung buhok niya at first time nga namin malaman na kulay brown na dog pala siya. Paano ba naman kasi talagang balat na nga lang yung natira sa kanya noon at wala nang balahibo at syempre black naman yung balat niya. And surprisingly, brown dog pala siya.
And
Anyways, hindi nga namin alam kung sino ba nagmamay-ari dito kay Pulgoso or meron ba naman talaga nagmamay-ari sa kanya.
nya.
Basta nga ang alam namin, bigla na lang siyang lumilitaw at pumupunta dito kapag nagugutom na siya para humingi ng pagkain.
In.
Iba kasi siya as compared kina Mama Dog. Sina Mama Dogs kasi lagi silang nandito pero ito si Pulgoso bihira, siguro 3 times to 4 times a week siyang pumupunta dito. And nung huling beses nga namin siya nakita, ito nga yung itsura niya.
And
O diba, sabi ko sa inyo talagang hindi visible yung mga balahibo niya at talagang sobrang dami niyang muta sa mata.
o
Madalas kasi sa mga doggy kapag marami silang muta sa mata, ibig sabihin may nararamdaman sila. Tingnan nyo nga dito, talagang color black lang siya. Nilalagyan rin kasi talaga natin ng gamot yung pagkain na binibigay natin sa kanya. Kaya nga siguro ganito na itsura ngayon kasi nga nakaka-recover na rin siya.
Kaya
Nagkaroon nga kasi talaga ng galis outbreak dito sa amin. Kung mapapansin nyo talagang most of the dogs na nasa labas nagkagalis. Sobrang bilis kasi talaga makahawa ng galis. Kasi naman nung dumating kami dito, okay na okay pa yung mga dogs dito, mabalahibo pa and very healthy pa.
kasi
And this year nga lang nag-umpisang magkaroon ng mga galis yung mga doggies dito, talaga nagkahawaan na sila.
pa and
Anyways, going back to the video, dahil nga humihingi ng pagkain itong si Pulgoso, binigyan nga siya ni Mother. At dahil nga medyo matagal na rin siyang hindi pumupunta dito at nanghihingi ng pagkain, nilagyan na rin nga ni Mother ng gamot yung pagkain niya.
at
At habang kumakain nga siya, lumabas na nga rin itong si Mama Dog para manghingi ng pagkain. Kasama rin nga niya manghingi itong isa niyang anak at isa pang manok. Yes po, opo, yung mga manok dito talaga nakikikain rin dito kapag nagpapakain tayo ng mga doggy.
is
Tinutuka nga kasi nila yung tira-tirang kanin or yung mga nalalaglag. And syempre minsan tumutuka rin sila ng dog food. Kaloka, diba? Kasi naman kahit anong bugaw natin sa kanila, talagang bumabalik pa rin sila kaya wala na tayong magagawa. Tingnan nyo nga habang kumakain itong si Pulgoso, talagang nandito nga sila at nakabantay kung may matitira ba.
ba
Anyways, dahil nga nanghihingi ng pagkain si na Mama Dog, binigyan na nga siya dito at tingnan nyo talaga nagsasalo pa nga yung mag-ina. O diba, sabi ko naman sa inyo talaga napakabait nga nitong si Mama Dog sa mga anak niya kahit malalaki na nga yung mga junakis niya.
na
Kaya ka hanggang ngayon na halos kasing laki na sila ng mama niya ay magkakasama pa rin nga sila palagi. At kahit nga may mga bagong anak na rin si Mama Dog, talagang kasakasama pa rin niya itong mga anak niyang to.
to
Anyways, mukhang nahihiya nga sumalo itong isa sa kanyang mother kasi nga nung makaalis na siya, di na siya bumalik ulit at mukhang may sinasabi nga sa atin. Sabi nga niya, dalawa daw sila nanghihingi pero isang Kainan lang yung nilabas. Oo nga naman, maling-mali tayo doon. Pero nung time na to, gumagawa pa rin kasi ulit ng pagkain, kaya naman naghihintay lang siya para ilabas yung mga bagong pagkain na gawa. Waiting nga lang din sila ng mga manok kung kailan matatapos si Mama Dog at kakainin nila yung tira. O diba, kaagaw din niya pati yung mga manok. At syempre, tuloy pa rin nga ang pagkain ni Pulgoso dito. At tingnan nyo talagang kitang-kita na brown na siya. Very good nga kasi napakadami ng pagkain binigay natin sa kanya at naubos naman niya yung lahat. Mukha nga talagang gutom na gutom siya, diba? Dito naman nung naglabas pa nga ng isang pakainan para makakain itong isang anak ni Mama Dog, biglang dumating naman yung isa pa ulit na anak. Kasi alam niyo naman, tatlo silang malalaking anak ni Mama Dog at lahat sila brown. Anyways, ayan, kulang na nga ang pagkain, talagang inagawan pa ulit sila ni Pulgoso. At tingnan nyo nga itong si Mama Dog, talagang hinahabol niya yung mga manok na nag-aantay sa kanila. Pagbalik nga ng mga manok, talagang hinahabol din nga ulit niya. Ayaw niya kasi talaga ng may kaagaw or may nag-aabang sa pagkain niya. Tingnan nyo nga at ang dami na nila nag-aabang sa mga matitira at sa mga pagkain. Ito nga lang isang to, talagang gustong kainin yung isang pakainan na malapit kay Pulgoso. Kaso nga lang takot siya, kaya paglapit nga ni Pulgoso doon sa isang pakainan, talagang umalis na lang nga siya. At ito na nga, naihanda na nga ang mga pagkain na ibibigay sa kanila at wala na nga lang din tayo talagang pakainan kasi talagang nasisira sila every time na maglalabas tayo. Pero lahat nga ng mga pakainan na available, nilagyan nga ni Mother lahat yan ng laman para nga makakain naman silang lahat kasi kanina pa talaga silang agawang-agawan. Medyo madami na rin nga talaga yung ginawa ni Mother na pagkain para nga mabusog sila. And syempre, breakfast din nila to kasi nga umaga nung time na nagve-video kami nito. Yun nga lang, talaga hindi sila magkaintindihan kung saan sila kakain pakainan. Tingnan nyo nga, talaga nawalan pa ng pakainan si Mama Dog kaya kumuha siya ng isa pa. Kaso ewan ko ba talagang palipat-lipat sila ng kinakainan. Tingnan mo nga itong isang to. Talagang sumalo pa nga dito kay Mama Dog. At tingnan nyo, may isa pa naman pakainan extra kaya nilapit na lang yun ni Mama sa kanya. Kaso ang mahirap lang talaga sa mga to, napakailap nila kaya kapag lalapit si Mother, palapit pa lang siya talagang tumatakbo na sila. Kahit nga ilang buwan na naman natin silang pinakakain, ganito pa rin sila kailap. Pero okay lang, at least busog.